Ano na, senior na. Ito na lang ang inaasahan ko para mabuhay ko yung pamilya ko. Tapos magkakaganon pa. Eh, mabuti na lang po kung ang multa ngayon, eh, maliit lang katulad noon. Eh, pinakamababa po ngayon, 2,000 eh. Kaya masakit po yun. Hindi po pwede po.
Okay, thank you. MMDA, Attorney Nunez, sabi mo, ang inireklamo at nakarating sa Supreme Court itong no contact apprehension policy ay yung mga taga-LGU traffic management groups at hindi po yung MMDA. But just the same, can you explain to us yung proseso ng paghuli or pagbibigay ng ticket doon sa mga na-apprehend through the NCAP?
Unang-unang po, pag na-capture po, yung sistema ng MMDA, pag na-capture ka ng CCTV namin, dadaan po siya sa validation review na isang manual po yan, tinitingnan ng aming mga tao manually yung pagkakahuli ng CCTV.
Okay.
Doon po i-invalidate or i-validate. After that, pag na-validate, dadaan na naman po siya sa another approval, isang supervisor to see kung tama ang citation na nilagay and corresponding penalty. After that, tsaka lang po pipirmahan at ipapadala yung notice of violation sa registered owner. Since interconnected po ang MMDA at LTO, nakikita po ng MMDA yung database. Ang pag nilagay ho namin yung plate number, a-appear po yung details ng registered owner ng vehicle, and then dun ho namin ipapadala ang notice of violation via PhilPost.
Okay, so paano kung sasabihin ng motorista na padala ng ticket or yung may-ari ng sasakyan na hindi ako yan? Nung mga araw na yon, yung sasakyan ko ay nasa ibang lugar, etc. So paano pag merong gusto mag-contest?
Yes po. Halimbawa na ibenta at hindi ni-register ng buyer o ng owner sa second owner ng kung sino ang gumagamit, pwede ho silang mag-file ng contest. Isasubmit lang ho nila yung affidavit and deed of absolute sale at sasabihin nila kung sino yung may-ari. But yung pong issue na yan, we had a meeting with LTO ASec Vigor Mendoza and Executive Director Greg Pua kahapon lang po. And sabi po ni ASec Vigor Mendoza, within this week, ang DOTR, they will issue a policy na approved na ata po ni Sec Vince Dizon regarding dun sa issue na yan, sa mga second-hand vehicle na hindi na i-register ng new owner within a specific period of time.
So halimbawa, Beating the red light or merong traffic sign na na-violate sila. So how would the violator know na talagang nag-violate nga siya ng beating the red light?
Yes.
Meron bang mga ebidensya ipapakita ang MMDA?
Yes po. With the launching of our online traffic adjudication platform, they could even request the video clip dun sa online ho namin. Ibibigay nila yung email ad nila, then we'll send the clippings kung paano sila nakunan ng aming CCTV camera sa pag-violate nila ng particular traffic violation.
So they do that online. They don't have to come to the MMDA office para mag-contest.
Yes po. Actually po, based on data, lahat ho ng nag-complain ng tungkol dun sa NCAP, kapag nakita naman nila yung video nila, dumidiretso na lamang ho sila sa accounting namin para isettle.
Okay. So, in other words, like you said earlier, yung mga taga-LGU ang nagkakaproblema itong mga motorista sa NCAP. Anong reason bakit nagkakaproblema itong mga motorista sa mga taga-LGU?
Yung unang issue po na ni-raise ng mga transport group laban sa LGUs na nagpatupad nito is the fines and penalties na medyo malayo yung penalty noon na ini-implement ng MMDA sa LGUs. But nung 2022 po, we had this Metro Manila Traffic Code of 2022. Nagkaroon po ng single ticketing system ang buong Metro Manila, including MMDA. All 17 LGUs and MMDA nagkaroon po ng uniform ticketing system and uniform fines and penalties. So most of the LGUs, binabaan po nila ang kanilang mga fines and penalties and they agreed sa 20 most common violations. So yung top 20 most common violations sa MMDA and sa LGUs, yun po nag-usap-usap kami, lahat ng LGUs concerned, inaproba ng Metro Manila Mayors and inapprove po, nag-compromise sila na babaan ang kanilang fines and penalties.
Bakit?
Whether NCAP or physical apprehension.
Bakit babaan lang? Dapat ipantay na lang siguro. What do you think, Secretary Vince Dizon?
Opo, I think po yan po yung isang major issue dun sa Supreme Court case, Mr. Chairman. But I think you're absolutely correct. Ang key naman dito is it's not babaan o itaas, pero dapat pantay-pantay, pare-pareho. Para ho, pag ikaw ay nahuli ng MMDA, kung ano yung multa doon, ganun din ang multa pag ikaw nahuli ng enforcer ng HPG o ng LGU enforcer.
Makati, halimbawa.
Ng Makati, etc. po. No? So, I think yun po ang importante doon, yung Pare-pareho, standardized kumbaga, no? Hindi yung paiba-iba. Yun po ata ang malaking problema kasi dati.
So right now, wala pa tayong ganong klaseng sistema. So how can we implement a system wherein, tulad ng sinabi nga natin ngayon dito, na maging pantay-pantay na yung pag singil doon sa mga violations?
Mr. Chair, if I may, nasettle na po yan sa single ticketing system. And also yung issue na pagbabayad, kasi halimbawa, taga-probinsya ka.
Tama na, so, Na-settled na. So ibig sabihin, kung ano yung violation, ticketing violation sa Makati, ganun din sa Manila, ganun din sa Quezon City.
Yes. Uniform na po ngayon.
Very good.
17 LGUs. And also, we also settled the issue nung sa online payment platforms na kahit nasa probinsya ka, you can pay the traffic violation, PayMaya, GCash, Bayad Center, Land Bank, even sa 7-Eleven. So, most of the LGUs, ganun na rin po ang ginawa. Ito po yung kinalabasan ng single ticketing system. And also yung issue dun sa contest mechanism na dapat uniform na din kami na within 10 working days, kung may reklamo ka, nakakuha ka ng notice of violation, you can file a contest sa MMDA or sa LGU within 10 working days. Uniform po yan sa lahat ng LGU and MMDA. Doon po sa single ticketing system, kasama na po yan.
Okay, sa single ticketing system, sabi nyo, the 17 LGUs ang nag-participate dito. Ano ito mga LGUs na ito?
Yung 16 cities ng Metro Manila and one municipality, which is Pateros, plus MMDA. Nagkaroon po yan ng technical working group, inaral, nag-compromise, paano ibababa yung multa, ano ba yung mga common violations, top 20. So, yun po, yun pong kinalabasan, yung Metro Manila Traffic Code of 2022, which is yung tinatawag na single ticketing system. And most of the LGUs, halos lahat naman na po, interconnected na sa LTO. That's why wala na ho atang LGU na nagko-confiscate ng license ngayon because of the interconnectivity with all the LGUs sa LTO. Yun po yung isa rin sa magandang resulta ng single ticketing system.
Okay. Mamaya din po pag-usapan natin kasi marami ako natatanggap ng mga reklamo na pag sa EDSA, halimbawa color coding ka, pwede kang makalusot, pero pagdating sa Makati, kailangan may panibago silang sistema dun sa traffic. Pagdating sa Manila, panibago. So dapat may uniformity din pagdating sa traffic scheme na pinapatupad. But anyway, mamaya pag natin pag-usapan. Now, let's move on dito sa magdadagdag ho ba kayo ng ano, MMDA, ng mga CCTV camera?
Yes po, we're in the process of putting up more CCTVs na with AI capabilities para po mas malawak na yung range kasi there are still some areas na wala ho pang CCTV at hindi pa ma-monitor. So doon po namin i-augment yung mga traffic enforcers namin.
Okay. So wala na tayong makikita ng mga traffic enforcers dyan, nakaabang sa EDSA, <laughs> namamara, lalong nagpapadagdag sa traffic dahil matraffic na nga, magpapara pa rin sa sasakyan at yung sasakyan nakabalanda dyan sa kalsada. So it's not gonna happen anymore dito sa NCAP.
Yun po ang kagandahan ng NCAP kasi gusto nga natin ma-lessen yung human intervention because alam naman natin it takes two to tango. There are some willing na mag-offer, meron ding mga enforcer na gustong tumanggap. But with this NCAP, kahit po sinong sakay, maiwasan na rin yung nagne-name drop, anak ng kung sino-sino, magpapakilala. With this NCAP, matatanggap mo na lang po notice of violation.
So therefore, that means mababawasan din yung mga traffic enforcers. So ibig sabihin, will you retrench traffic enforcers? Dahil
Kapag